Sa nakaraang mediacon ng Pinoy adaptation ng Korean series na What's Wrong with Secretary Kim ay sinabi ni Pepe Herrera na kinikilig silang lahat kina Paulo Avelino at Kim Chiu. Kung lolokohin nila kaming matagal na silang magkasintahan, ay maniniwala kami. Diretsong sabi ni Pepe sa harap ng entertainment media at iba pang nanonood sa presscon na ginanap sa Araneta City sa Cubao nitong nagdaang Sabado. Nagpaunlak pa ng awitin si Pepe mula sa Parokya ni Edgar na may titulong Halaga, na aniya bagay na bagay daw sa lead star ng What's Wrong with Secretary Kim. Aniya, feeling ko isa ito sa kanta ni V M C, karakter ni Paulo sa serye para kay Secretary Kim at in real life. Ito sa totoo lang ha, hindi naman ito secret, kinikilig talaga kami sa kanila, kay Paulo at saka kay Kim.
Uh, Feeling ko isa to sa mga kanta ni B M C para kay Secretary Kim.
In theme, in theme, in theme.
Ah?
Oo.
In real life.
Ay!
<laughs> Hindi, pero sa totoo lang ha, ito hindi naman to secret. Kinikilig talaga kami sa kanila. Kay Paulo at kay Kim. Oo. Kasi kung, kung, kung lolokohin nila kami, sabihin nila matagal na sila magkasintahan, maniniwala kami. Actually,
Yawan ang mga nasa Mediacon at napapangiti naman ang tambalang KimPau sa kwento ni Pepe. Dagdag pa ni Pepe, actually para silang mag-asawa sa set. Sobrang komportable na nila sa isa't isa. Sinabihan naman ni Kim si Pepe na kumanta na dahil baka nga naman kung ano pa ang maidaldal ng kaibigan nila sa audience. Ay kanta na ako, sige kakanta na, sambit ni Pepe at sabay kanta nga ng awitin ng Parokya ni Edgar.
actually para sila mag-asawa sa set. Yung pagiging comfortable nila sa, parang lang ah. Ah, kanta na, kanta na. Okay, okay. Eto to. Sa libo-libong pagkakataon na tayo'y magkasama, iilang ulit pa lang kitang nakitang masaya. Naiinis akong isipin na ginaganyan kanya. Si
Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.